Magandang araw sa inyo, guys. Parang ang
Okay, pinamano ka na.
ano ng ating mekaniko si Boss King, parang magaan yung kinabit na ano na bola.
Kay sila niya.
Ayan.
Nilinis ba yan, oh?
Gabo.
Nilinis yan?
Pero kahapon na talaga ginawa yan. Ayan guys, may gagawin tayo ngayon. Ayan. Kumbaga sabi ng may-ari, isang araw kalilinis lang daw nito sa yung panggilid nilinis, tapos pinalitan ng bola guys. Pero nung pinalinis na, ang ano lang niya, gusto niya nang maging malinis yung kanyang panggilid. Pero sabi nung isang mekaniko, yung huling gumawa nito, palitan daw ng bola. Kaya yun, sumunod naman siya. Pero yun ang nangyari, nung pinilis niya, biglang nagkaroon ng dragging. Dati walang dragging, pero ngayon nagkaroon na. Yan guys, yung pinalit niya ng bola, yan guys, oh. Yan. Nung hindi pa nalinis, walang dragging. Pero nung nalinis at napalitan ng bola, nagdragging guys. Yan guys. Kasi galing sa pagawaan, nung pinagawa, walang dragging. Pero nung pagkatapos, may dragging na.
Ah.
Ayan ang problema noon.
Itong bola, pinagaan nila masyado.
Alam ba yung bolang kinabit nila? Dos, ano lang yan?
12.1 grams.
12.5 lang.
So, 12 grams ka lang eh.
Anong dapat kailangan? 14.
Ang kailangan dito, yung stock lang.
Anong number niya?
14.
14, 14 nga, okay. Ayan, guys.
Kakabit muna, tetestingin. Kasi, ang suggest daw nung ano, nung gumawa, ipag-group. Kasi yan sila kasi nakita ko lang sa machine.
Papamasi shop.
Hindi, pinag-group na, nasa machine shop.
Pinamasi shop na yan.
Ah, nakita ko lang kasi sila yan doon sa pila, sa machine shop. Di ba nagpunta kami doon at nagpa-press ako nung ano.
Oo. Oh.
Nagtanong sa akin, pag-group nga daw to.
Eh, pero pinag-group na.
Oh, naka-group na.
Oo nga, ano.
Eh, pinalinis lang eh. Nahalata namang hindi nilinis eh.
<laughs> Ang dumi pa rin, oh.
Siguro, nilinis nila itong ano lang.
Yang housing ng panggilid.
Yung, oo, yung housing lang.
Pero yung mga ano yan, clutch yun, hindi na, ano.
Hindi ito. Ayan, oh. Kasi kahapon lang daw to. Eto, nan yung basahan ka, oh.
<laughs> Ang dumi pa rin.
Kaya kinuha ko ng puti, oh.
<laughs>
Kung nilinis yan, pagka pinunasan ng basahan, wala na yan.
Walang kasino.
Yan guys, babalik na lang natin uli sa dati yung bola. Yun ang sabi ng ating mechanic, 14.
Namimigay ako ng bike dito eh.
Kasi yung kinabit ng dating mekaniko, 12 lang guys. Medyo mababa daw ang timbang, kaya balik natin sa stock guys.
Ayan guys, Honda Click to guys ha. Galing sa ibang mekaniko ito guys.
Nung pinagawa, hindi nagdadragging ngayon, bigla nagdragging na.
Hindi, may mekaniko ka ba ang pwede sa suspension na nakapag-alay?
Ako na ang editor, ako na lahat.
Oh, putang ina eh.
Editor, edit, lahat.
Pagka hindi ka pa ba yumaman yan eh. Tangina eh.
<laughs> Cameraman, director, ako na lahat.
Hatian mo naman yung iba ah. Walang iya. Sinusolo mo maigi.
<laughs> Wala pa pasweldo eh.
One man army ka eh.
<laughs>
Sabagay, sige, tiyaga-tiyagain mo.
Kulang na lang, si Kuya Edwin na din magmekaniko eh.
Akin na lahat. Libang-libang din, wala din magbisan eh, wala na sino rin.
Anong ginawa dyan?
Kasi pinagawa yun sa iba, ay nung pinagawa, pinalis yung gilid, hindi nagdadrag.
Oo.
<laughs> Pero nung nalinis na, nagkaroon pa ng drag.
Nung nalinis na, nagkaroon pa ng dragging.
Lalo pa nagkaroon ng problema.
Oo.
Ay kasi parang ano ng mekaniko, mali yung kinabit na ano, na bola.
Oo, yung bola.
Parang mababa ang timbang ano. Parang gano'n ano. Kaya pinalitan namin ng ano.
Yan yung ano, yan nga, yung aming click, yung sa anak ko, konting-konti lang mabawas, naman,
Oh, kaya nga,
Nanginginig na.
sabi ko, tayo, konti lang, kung titingnan mo, parang wala namang kabawas-bawas.
oh, yan talaga ang nag-uumpisa ng drag, yung ganyang bola, kalimitan.
Pero, yung may nakita ko nung iba, ang ginawa, tinabasan yung ito.
Ito nga, ito ang ginawa ngayon.
Kaya nga po, naka-regroup.
Ito, ginakaano na ito ngayon, tinabasa na ito.
Ah, tinabasan.
Oo.
Oh, yun ang nakita ko sa ano eh.
Pero meron pa rin.
Pati yung hatak niya iba eh, pagka binawasan.
Pero, original na ano yan eh.
Ganun eh.
Original na nakalagay dyan eh. Ba't mo ano eh, di ba?
Eh, pero nakita ko yung sa vlog na ano eh, umano ang hatak daw.
Yung ganito kasing groovings, may nag-groove ng ganito, thread type.
Oh. Oh.
Pag thread type, itong nabababag, nauubos.
Oh, siyempre, may talim na yan eh.
Pagka gantong groovings naman, ang purpose lang nito, pag nahukay itong lining, di mahuhukay yung lining. Lalapat siya, mawawala yung pinakang pangangatal niya na kakapit na.
Kakapit. Oh, kaya nga, kakapit na. Kakapit na siya. Yun ang pinakang ano nito, ano, purpose nito, ano.
Yun nga lang, depende din talaga sa nag-groove.
But, ay di ba, mauubusin mo niya kasi may ngipin to eh. Madali maubos sa clutch mo.
May ano, ang pagka kasi groovings, may advantage siya na mawawala yung dragging, pero ang disadvantage niya, ito naman nauubos.
Yun naman, yun nga. Yun ang naging Siyempre, kumakapit yan, may ngipin na yun eh. Parang karoon ng ngipin yan eh.
Lahat naman ng ginagawa sa motor, may advantage, meron din disadvantage.
Meron disadvantage. Ah, yun, oh, boss ha. Tignan mo ha. Yan guys, tip yan ha, oh. <laughs> Para lang, pag uminom ka ng gamot yan, may side effect. Yun lang yan.
Oo, meron.
<laughs> Merong ano sa'yo, may magkagandahang ano sa'yo, lunas, pero meron ding bad. Diba? Ganun lang naman yun eh.
Baka masira pa.
Eh, may timbangan mo.
No.
Timbang tayo ilang kilong baboy kaya dyan. <laughs>
Hindi kaya yun. Ito. Ah, tanggal. Baka
Tetestingin mo na walang takip. Tetestingin mo na takip. Pwede ba yan?
Okay.
Ayan guys, tetestingin na. Ayan guys, testingin na ng ating mechanic, si Boss King, kung magdadrag pa ito. Kasi nga, pinalitan natin ng panibagong bola ito guys. Ayun. Testingin na guys. Ano King?
Papatesting ko sa may-ari.
Ayan, tetestingin na may-ari kasi siya ang may ano niyan eh.
Kukuhanin yung opinion ng may-ari kung
Ano?
Di pa nga inaano, nagsabihin mo lang.
Ano boss? Okay na? Ayan guys, okay na raw. Okay na, pakadali dito, hindi pa tapos yan.
bubuin po natin yan.
Bumalik na.
Bumalik na dati, hindi ganun boss. O yan guys, okay na raw yan.
Kita ko nga, hindi pa nga siya sa linya doon. Umarangkada na eh.
<laughs>
Atras mo konti. Okay.
Ibig sabihin, yung bola kami yung problema, ano?
Hindi kasi pwede dyan ng magic magic lang.
Napakaselan pala niya sa ganyang bola na ano.
Oh, bilis mag ano.
Yan nga yung naging problema dun sa ano. Eh, ayaw pa mo din yung siyasa ninyo doon mo, gumagano na. Nagdadrag na ano.
Ibig sabihin, 9 months pa lang yan. Oh, wow, lastig.
9 months. Tapos ilan na takbo ko ba?
Ayan si Bossing, may-ari, oh.
7.5. Ah, 7.7. Oh, 7.5 na.
Honda Click.
Pan-deliver.
Pan-deliver lang yan.
Pan-deliver ng?
Sa JNT po, boss. JNT sa Shopee.
Ah, Shopee. Ah, okay. Nagdi-deliver pa ito si Bossing ng ano.
Mamaya, Jay, pasok ko na doon.
Ah, si Boss, nagdi-deliver ng Shopee. Oh!
Yun ba yung mekaniko mo? Yun?
Ayan.
Eh,
Kahapon na, may ginawa ko aircon na. Kaya ako'y wala dito maghapon na.
Oo. Ayan guys, okay na yan. Kinakabit na lang yung mga ano, yung player, yung kanyang mga ano, panggilid cover, kinabit na. Okay na yan guys. Ang naging problema lang yung bola guys ha.
Kasi pag na-stuck talaga, dapat na.
Honda Click to guys ha. Honda Click. Yan. Yan yung ating ginawa. Yung nagdadrag. Pinalis lang gilid, nagdadrag na.
Kung ano yung Kuya Ace, nag-i-stack up yung flange.
Yan oh. Kinakabit na lang ni Boss King yung mga panggilid, yung air cleaner, air filter.
Yung mga gearings dito sa mags at saka yung sa
Yan, kinakabit na lang.
axle.
Mamaya okay na yun, tetestingin na uli ng may-ari yan, ng cover para talagang kung okay na yan guys ha.
Dami yan, nagiging sakit na gano'n.
Yan guys. Yan guys, sana kahit pa paano may nakaka yung tips sa amin guys ha.
Diskarte naman ginagawa namin doon. Pare, di ko matanggal.
Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV.
Bababada ko muna ng WD-40 yun. Balik mo na lang sa akin.
Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi
Eh, yung ano, ganito. Yung ano.
Yung...
updated sa mga i-share namin video at post guys. Yan guys, thank you sa mga nanood guys ha. Thank you guys.
Okay, ibig sabihin yung nagana yung starter na redondo. Ah.
Pero malakas ang baterya.
Ayan guys, yun yung pinalitan namin ng bola, yun yung kinabit ng isang mekaniko guys ha. Ayan yung 12. Yung pinalit namin yung 14 guys. Ayan ha guys, ayan. Bola na naging problema nito guys ha. Kaya nagdadrugs.
Testing mo nang may cover. Eh, testing mo lang.
Liligo na rin.
Ah, mula.
Bumalik na kayo sa dati. Nasanay na.
Ay, balik ng gulay. <laughs> Dati na uli yung gulay.
Thank you boss, thank you. Thank you po. Thank you.